Yan mga kabay, ito na yung part 2 sa ginawa natin pag-grafting sa bougainvillea. Yan, kapag mahilig ka sa halaman, para sa iyo tong video na to. Para mas marami na iba't ibang klaseng varieties na maka ano dito, makagraft sa isang puno. Yan, para sa inyo to mga kabay, ang pag-graft ng iba't ibang klase. Natin yung ano natin. Next, okay na siya. Yan, okay na yan mga kabay na yan. Next, dito tayo. Ito mga kabay, kailangan ko siyang lagyan ito. Ito. Yan. Takpan. Yan siya. Kuha ka ng isa. Ito, kailangan ko talaga itong tanggalan mga kabay. Yan, oh. Tuloy na natin. Yan. Tanggalan natin. Yan siya. Tapos, <coughs> sorry, ito yung kakabit natin. Yan, ipatong ko lang. Kasi bibiyakin na natin ulit yung kanyang stem. May ano dito. May tawag nito. Kanyang tinik. Yan. Okay. Lagay na natin. Pangalawa mga kabay na paglagay ng graft. Pangalawa. Kulang pa. Ito na lang yung bawasan natin. Yan siya. Subok uli. Yon, sakto. Grafting tape. Simula sa baba. Taas. Ganyan lang mga kabay pagka nag-ano tayo, yan o. Kailangan lang mahigpit. Para ano talaga siya, sure ball tayo. Tapos ulitin natin. Yan. Tali. Bali, itong isang puno mga kabay, nakagraft na to. Sa ano naman sa susunod, magdadalawa na to. Siya. Next natin, may tatlo pa tayo. May tatlo pa tayong grapan.
Aha, ito na. Pangatlo. Ito. Ito ang kanyang bulaklak. Ito. Ay, sayang. May bulaklak siya. May maliit ba? Dito na lang yung maliit. Ano, dito pwede siya. Ayan o. Itong branches na to, malaki na rin to mga kabay. Pwede na rin natin grapan yan. Kuha na ko dito. Yan, ito naman yung kanyang bulaklak. Yan o. Yan, dito tayo kukuha. Siya. Yun. Tapos kailangan natin. Ay, maliit masyado. Malaki yan. Ito na lang. Uy. Yan, ikat natin ulit mga kabay ito. Ito siya. Tapos siyempre, bibiyakin din natin. Ayan siya. Ng baba. Yan. Tapos, siya. Yan. Pasok na natin to. O, sakto lang mga kabayo. Sakto lang. Tapos grafting tape.
Yan, pag may mga bougainvillea kayo mga kabay na tulad nitong ginawa natin, mismong ano talaga siya, pang bonsai talaga. Malaking puno, pwede nyo rito gawin mga kabay. Pitan ko lang para hindi siya ano, hindi siya luluwag. Tapos mamaya balutin pa natin ng plastic yan, isa-isa. Yon. Nakatatlo na tayo. Tapos tatlo. Dako naman tayo dito. Yan, nakatatlo na tayo. Ayan o. Yan, dito naman tayo. Yan siya. Ito, ika-cut ko na siyang malaki mga kabay yung ano natin. Yan o. O, dito, pwede rin. Kasi ito yung original mga kabay. Bali, magtatap tayo ng ano dyan. Dalawa. Bali, dalawa yung ilalagay natin. Dalawa tayo ilagay dito mga kabay, back to back. Yan. Tanggalan ko muna ng kanyang tinik. Kasi tayo baka masugat. Yan o. Tanggalin ko muna yung tinik mga kabay kasi sobrang sakit ng tinik nito. Ito pa. Yan. So, ikat natin dito mga kabay. Yan ang ano niya. <clears throat> Yan yung kanyang stem. Tapos tanggalan ko lang to kasi nabusalsal. Importante mga kabay, yung dulo nito mga kabay, kailangan hindi sa mabusalsal. Kasi pagka nabusalsal mga kabay, mabubulok yan, hindi mabubuhay yung ano natin. Tapos biyakin na natin yung isa, unahin natin to, kabilang side. Yan. Tapos itong kabila, ganun din. Yun. Alalay lang mga kabay, baka masugat kayo. Kasi cutter yan mga kabay, mahirap yan. Ito siya. Pasok natin. Isang isa. Pasok din natin dito. Ayan. Oh, ganyan lang sa mga kabay. Tapos yung tip. Yung package, tawag nito. Yung grafting tip, ito siya. Yan. Balutin natin ng maigi. Yan siya. Yan, dalawa dito. Yun. Tali natin. Kabila.
Tapos putulan natin. Ilan na ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May isa pa mga kabay. Saan kaya ako mag-tap? May isa pa. May isa pa tayong hindi nakakabit. Dito sa kabila. Oh, tumba yung tubig. Aha. Naghahanap ako ng ano mga kabay, pwedeng pagkabitan ng isa. Hanap-hanap. Saan tayo pwede magkabit? Dito mahihirapan tayo pag dito tayo. Malaki masyado. Yan siya ngayon lahat. Yun. Hanap ako mga kabay ha. Pwede pagkabitan natin. Saan natin ikabit? Iba natin ito. Ay, ito, lalagyan ko pa to. Kailangan masilyuhan itong isa. Kasi matatanggal siya eh. Yun. Hindi pa siya totally nakaano mga kabay, nakadikit. Lagyan natin. Uy, tanggal yung ano natin ah. Siya. Okay. Sayang, hinayang ako dito banda. Pag dito ako magbawas. Ay, ito. Pwede dito mga kabay sa taas. Ito siya. Linisin ko lang. Bawasan ko lang ng dahon. Doon. Pwede pala dito. Yan siya. Yan.
Ito na lang, mayroon dito isa. Ilipat natin. Yeah. Ano, mga kabay, oh. Pwede pala sa dyan, oh. Yan. Problema ko, hindi tayo mahihirapan. Cut natin. Ito. Ayan. Ayan siya. Wala na yung dugtungan ng tape. Yun. Sada ko lang ng konti muna, mga kabay, hindi ko muna higpitan. Yan. Siya. Yan. Yun. Okay na, mga kabay. <coughs> Kalagay na tayo lahat. Yan ang nai-graft natin, mga kabay. Ito isa. Dalawa. Dalawa. Tapos tatlo. Apat. Yan, apat. Ito dalawa, lima, anim. Bali, anim, mga kabay. Tapos dito may ikakabit pa ako. Dito sa baba, anim, pampito. Yan, pampito, mga kabay, kasi maglagay pa tayo dyan. Para maiba ito, tatanggalin ko to. Itong ano na to, kasi ito yung bulaklak niya. Yan. Maglagay tayo dyan.
Ito pa mga kabay, putulan pa natin to. Yan siya. Tanggalan muna natin ang tinik. Yan. Tapos siyempre, bibiyakin. Yay. Dito. Yan. Siya, kabitan natin. Yun o. Yan, sobrang dami na nito mga kabay. Yung ilagay natin. Ito. Yan. Siya. Yan. Tali natin. Okay. Yan, lagyan lang natin plastic. Para ano mga kabay, yung moist niya hindi makalabas. Ayan o. So naubusan nga tayo. Ito na lang yung ano natin. Linagay. So, makikita naman natin mga kabay pagka ano yan, mabubuhay siya. Okay. Oh, ayaw pa magpatali. <laughs> Yun. Tulan natin to. Ito. Yun. Okay. Yan mga kabay, natapos na tayo sa ano, pag-graft natin sa bougainvillea natin na ano, bonsai na talaga siya. Ayun o. Yan, nakapaglagay na tayo. Yan, nalagyan na rin natin ng plastic. Pati to, yan o. Sagwa, kailangan ko rin anuhin yan mga kabay. Palitan siguro to, tanggalin natin to. Yun. Tapos ito pa. Yan. Yan pa. Tapos sa likod. Ito yung sa likod niya. Ito. Yan. Tapos ito yung maganda kasi ano talaga siya. Plastic talaga siya na ano mga kabay. Siguro palitan na lang natin yan mga kabay. Mamaya lalakad ako. Kasi ano eh. Talagang hindi ako ano sa plastic na yan. Okay. Yan na yung ano natin, kabuuhan. Yung grafting. Ang naidagdag natin isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito mga kabay. Pito.
Tapos may walo tayo na una kasama na yung original niya. Pito. Pito, walo. Pito. 10. 14, mga kabay. 14 ba? Tama ba? <laughs> Bahala na kayo. Mga kabay, yung update natin sa grafting natin, ito na siya. Yan. Ito. Yan, yung mga graft natin, mga kabay. Yan siya, oh. Buhay na buhay na talaga. Ito, mga kabay, oh. Yan. Anuhin lang natin yung plastic. Op. Yan siya. Oh. Buhay na siya, mga kabay. Yan. Yung grafting, tapos yung isa, mga kabay, hindi pa siya na ano, kasi dalawa tong linagay natin. Pero ayan, oh, nag-umpisa na rin siya. Yan yung graft. Tapos dito, mas malaki. Yan, oh. Mas malaki yung ano natin dito. Pwede na siguro natin to tanggalin yung plastic. Subukan natin, kuha ko kutsilyo. Ito. Naku, ang hirap. Yun. Subukan natin tanggalin yung straw. Yan siya. Yan, oh. Pero ito, mga kabay, hindi pa natin pwede tanggalin yung ano. Yan siya, buhay na buhay na rin, oh. Tapos yung dito, mga kabay, hindi pa siya ano, hindi pa siya buhay. Tapos ito, hindi pa rin. Yan, oh. Pero hindi pa rin natin tinanggalan ng plastic. Pati ito. Kasi habang may ano, mga kabay, hindi pa natin makitaan ng ano sa loob, hindi muna natin tanggalin yung plastic. Yan yung ano natin, binonsai. Yan, kasi dito hindi ko pa siya linabas, nandito lang siya sa loob. Kasi nga sobrang init. Yan siya. Yun. Yung mga graft natin ito, oh. Parang may nag-umpisa na yata dito banda, ayan, oh. Yan siya. Yun. Tapos dito, ikutan natin. Napakatibay din yung kanyang ano, mga kabay, tingnan nyo to. Yan, oh. Yung letter B yung ano natin. Ang pagga-graft, mga kabay, ano kasi yan. Makagawa tayo ng maraming klaseng bulaklak sa isang puno. Yun ang pinakamaano sa grafting. Kailangan talaga natin matutunan kung papaano yung mag-graft ng mga halaman. Hindi lang sa halaman, mga kabay, pati sa mga prutas, mangga, avocado, kaimito, durian, lahat, mga kabay, pwede natin ano, basta ang importante pag-aralan lang natin kung papaano tayo mag-graft. Saka huwag tayong susuko, kailangan natin magtiyaga hanggang ma-perfect natin yung mga ginagawa natin. Sana paki-like, paki-share yung video natin, saka paki-subscribe na rin. Okay, maraming salamat. Kita-kits sa sunod na video.